Show the finished product.
Non-stop. Naku, sarap nito.
This is so masarap.
Okay, kaya ko naman siya gusto interviewin si Ate Lorna kasi gusto ko pakita kung gaano kasipag to, di ba? Hindi naman pa pwede maging successful, lalo na yung mga bata. Dapat maintindihan nyo, hindi pa pwede magiging successful kung hindi nyo pinaghirapan. O, ilan, ilan years ka na dito?
Sixteen sa business.
sixteen sa business, ha? Ang dami kumakain dito. Lagpas alas dose na kami, mag-aalauna na, pero ang dami. Okay, kwento nyo po, gaano kayo kasipag? Ano oras kayo pumapasok?
Depende 'pag may maaga akong catering. 'Pag may pick up akong seven o'clock, nandito na ako ng four.
Oh. Oh.
Minsan three o'clock in the morning kasi nagsasalang ako ng lechon.
Is Monday to Sunday, di ba? Ano oras nagsasara to?
Seven.
Oh, tapos seven, di ba? Isipin mo, lagpas labindalawang oras nagtatrabaho. Tapos dito sa Amerika, wala namang katulong dito. So ikaw pa gagawa, ikaw pa maglalaba. <laughs> Lahat siya.
Lahat.
Oh, pero tingnan mo, kaya naging successful dahil sa pagsusumikap. Kaya ako sinishare sa inyo to dahil gusto ko lang pakita sa inyo na basta't nagsipag kayo, eh talagang ang laki ng chance na maging successful, no?
Masipag.
Di man lang ako hinintay, oh. Kumain na sila. Ako, I got sinangag and tuyo. Sobrang sarap po, ma'am. Kahit sa Pilipinas po, na ganitong kasarap eh.
Ang daming hinanda, oh. Tatlo lang kami. Malamang hindi na ako magdi-dinner nito. Okay?
Salamat po.
Thank you, thank you.